Ba't eh sagutin?
Diditan siya.
Ayaw pa. Ayaw, ayaw pa. Ito. Eta. Sisig. <laughs> Utak. Eh, tanggal na utak. Utak, oh. Hmm. Hmm. Ano tayo? Maglalabas na tayo.
Yan mga sisig.
Ayos. Ang pulutan. Oh, lalabas ka, Greg. Hindi.
Kakain mo na yata.
Hmm. Hmm.
Ayaw, ayaw sumagot.
Palabas na, nagagalit ka na eh.
Katago, magtago, Greg.
Nagagalit na eh.
Ay, hindi, ay, safety lang.
Ayos, sarap.
Nung nakaraan nagtokwak baboy siya, ang sarap yun. May iba yung
Timpla niya. Iba-iba ibang timpla.
Diba?
tikman mo.
Kaya ibang timpla ng tupot baboy.
Tikman mo yung tokwak baboy niya, iba yung lasa. Nung una, ang sarap nung ang sarap nung pagkatirada niya, di ba?
Hindi masarap. Hmm.
Oo nga.
Oo, yung lasa.
Hmm, ito na, ko na.
No.
Nagre-reply na.
<laughs> Sabi, nag-umpisa na ah.
Pang drag race talaga, no?
Ha?
Pang drag race talaga. Tingnan mo gulong maliliit.
Yan yung Honda Click? No.
Raider yan.
Hindi naman H R M yan.
Akuan pala yan. Yung Suzuki na ko yan.
Babe.
Suzuki na Shogun.
Ayan.
Sarap pulutan dito. Ayan oh. Sarap ng pulutan dito. Inom na oh.
Hindi. Selfie mo muna yan. <laughs> Selfie mo.
Kaya, dalawa kayo, matutumba kayo na.
Ganda.
Tag-isa kayo ng project, kayo pa.
Lalay lang. Laban pa laban.
Double life pa eh.
Double yan.
Siguro,
Ano?
ayaw ko man.
Ni?
Pangko.
Kahit chat naman, pag chat naman, kahit naman, ano, nakita niyo naman.
Alam mo, mm. Silver anniversary oh.
So, guys na. Oo. Okay.
Aba, ang aga ah. Okay, pre, tapusin ko lang tong sinasaing ko.
Nag-chat na.
Punta ako dyan. Thanks. Okay. Ah, ganun na lang.
Kain pa.
Hmm? Ayos.
Happy silver anniversary daw, Boss Pido.
Boss.
Tangina, nakabus pa. Minsan lang ito mag-silver.
Ha?
May, may kasag pa.
Hindi, yung ulam nila ba, Ivan?
Ay, wala naman. Ah.
Minsan pa ito mag-silver.
Mm.
Nung isang araw, sarap nung tukot baboy ni ano, ngayon, iba lasa.
Iba na. Iba na yung lasa.
Hindi pa niya master magluto, di ba?
Nasa ilalim ng ano. Mga hanger yun. Isang basket.
Tikman mo yung sisig, ginawa ko.
Yung gusto ko eh.
Nakakaya kay Boss Pido.
Itong gusto ko yung mga ganitong sabaw eh.
Pagluluto, pinagluluto ko talaga siya. Kahit di ako iinom, pinagluto ko.
Posible di kayo naman. <laughs>
Hindi, gagaling ko lang sa Laguna.
Oo nga pala.
<laughs> Kasi mabilat ako. <laughs>
Hindi naman, chat-chat lang. Hindi naman yung, hindi naman yung ano talaga.
Mm-hmm.
Todo inom.
Wala si ano eh.
Chat-chat.
Wala si paring wala si Rico eh.
Ayan, tikman.
Ala pa.
Ayan, laman.
Habol yan.
Mm-hmm. Kala niya binibiro ko siya eh.
Mm.
Sandali lang kay Rico yan. <laughs>
Rico. Si Rico. Rico Mambo.
Tumambo. Tumambo, jambo.
Linggo ngayon.
Oo nga baka simba, ayaw mo na simba.
Nandyan?
Oh, bakit?
Cyrus, nasa na?
Si.
Cyrus.
Pupunta rito yun. Pupunta rito yung lasing na ako. <laughs> Bahala siya dyan.
Ganun ba yun?
Ilalim, ilalim. Ang daming hanger.
Ay, nako, Danny. Ang kusina, ang napakaliit. Hindi ko
Huwag yan ka mag-anibersaryo. Hmm.
Okay, okay yung timpla.
Ayos. Sarap.
Kita, kita.
Mm. Kung ina ka, mabaliktad ka ha.
Kalat, kami kalat.
Di pa talaga nagkukupas, di ba?
Di pa.
Hindi ka pa kumukupas. Hindi ka pa sumisikat, laos ka na.
Lost ka na.
No,
<laughs> Laos ang puto. Ay, anibersaryo ng aking ano ah. Panoorin niyo ako mag- mag-inom ha. Anibersaryo ito ngayon.
Maraming hanger. Hindi isang hanger. Lahat ng hanger.
Matagal-tagal na ulit itong hihintayin.
mm.
Kung darating pa.
Plus twenty-five ulit.
<laughs>
fifty. fifty.
Kung umabot ng seventy-five.
Mm, twenty-five.
No. Ah, seventy-six pala yun. seventy-six. Sabi ni, sabi mo yung kapatid mo.
Gold.
Kung aabot, ah, ano tawag doon? Magpakabait sa taas. Eh, hindi nga mabait sa taas eh. Paano babait sa taas? Hindi naman nagsisimba. Sabi, sabi.
Ang mainit.